Tingnan natin to. Ah! Tagong! Nako, tumalon anak ni Henry Boy. Ah! Taga! Ah! Ah! Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ayos, ayos. <laughs> Yan, medyo may katarikan ng konti pero mga inags, huwag kayong mag-alala, no? Kasi nung kabataan natin eh, ano tayo, medyo sanay tayo, ano, nagha-hiking tayo. Tsaka hilig, ito yung mga hilig natin. Mga adventure yan, oh. Ah! Alright. May mga mahawakan naman tayo dito, yan. Yan. Oh, dyan lang kayo ha, sandali lang ha. Yan. Tropa natin, nandyan sila. Yan, doon tayo. Ayos, dito tayo, dito tayo. Dito. Ah! Yan. Mga gustong-gusto natin, ano, adventure. Kailangan yung tapakan natin, make sure. Yan, dito, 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 sandali. Yeah. Ah! Yan. Dito na tayo. Ba, medyo mataas-taas na to ah. Dito tayo kukuha tayo ng grip dito. Ingat lang. Hanggang makasampa tayo doon. Dali. Tingnan, make sure matibay ito at baka bumigay. Dali mga kainags ha. Dali lang. Ay. Yan. Ayos. Ah. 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 Yan. Lapit na. Lapit na tayo. Yan sila. To, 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 to. Yan. Iwa. Ah. Alright. Ah. Alright. Malapit na. Konting tiis na lang. Ayan na mga kainags, ano. Konting tiis na lang. So papatayin ko muna yung camera. Kita na lang tayo sa taas, ano. Yan. Ito ugat na ng puno to. Matibay na to. Yan. Pero to dito tayo mawak. Tibay ito. Matitesting na natin. Kasi malapit na tayo mga kainags, ano. Yan na yung langit. Ayun na yung baba, oh. Napapansin nyo, di ba? Ha, konti na lang. Wait lang. Dito tayo. Make sure matibay. Alright. Alright. Tapos to. Kapitan natin to. Yun. Ayos na. Ayos na mga kainags. Oh, dito na tayo. Ah, yan. Yun. Ay, salamat sa Panginoon. Ha. <laughs> Wag niyo bayaan, wag niyo pabayaan niya. Bihira kayo. Naghirap ako umakyat dito. <laughs> Yan. Ah. Yun. Ay, Panginoon, salamat po. Yan. Alright, ito na ang cliff. Yun. Oh. Huwag pa tayo pakakasigurado, baka mamaya madulas tayo rito. Yan, hay, salamat sa Panginoon. Safe mga kainags, ano? Ah, yan, dyan tayo galing, oh. Oh my goodness. Tara, let's go. Ah, yan, dito tayo tatalon. Yes.
Pagkaakyat mo, pasabay ako yung shark ko na kumot.
Short?
Shark!
Yung white and blue na gamit ko.
Ano yung kumot?
Oo.
White and blue.
Wala akong towel na dala eh.
Ah, sige, sige, sige. Ayos, ayos. Ayos, ayos. <laughs> Tara, tara. Let's go, let's go. Yan, dito tayo. Ah. Yan, so meron na tayong dalang tali mga kainags, ano. Ayun na sila, oh. Carson! Ito, dala ko na. Yan, tapos itong isang tali, itatali natin dyan sa puno. Dito natin itatali sa puno para meron tayong kakapitan pag umaakyat. Ingat ka dyan yung tuhod mo, ha? Aba. Aba, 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 aba. Ayos ah. Ano? Ingat ka ha. Bang klase pala talaga si Carlson Manalo. Parang monkey rin to pag umakyat ah. Ayos ano. Matibay yan. Mahal ang bili ko dyan eh. <laughs> Huwag mo na tanungin kung saan ko binili ah. <laughs> Dalarama.
Walang laman to ah. Hagis ka baba ah.
Ah, sige. Yan, ayos. So ito yung gagamitin natin pababa mga kainags, ano. Dahan-dahan lang. Yan, at least kahit papaano eh. Medyo malakas-lakas ng loob natin ngayon. Yan, ingat lang din syempre. Hindi pwede.
Mukhang mataas lang dito pero mababa naman.
Oo. Mukha lang mataas tingnan pero mataas talaga.
Pero mataas talaga.
Yan, kapit lang tayo para sigurado. May katulong tayo sa pagbaba. Ayun, nakatali lang siya doon, ano. Ha? Bira kayo ah. So, nung araw kasi mga kainags, ano,
Ay, sino kukuha yan?
at nag-ano tayo, mountain hiking. Kaya medyo meron tayong ano sa heights. May tapang tayo pagdating sa mga heights. At saka sa mga ganto-ganto, yung mga cliffhanger. Ayan o. Carson, huwag ka muna tumalon ha. Magunos dili ka.
Hindi, yung bangka ko, inaanod na.
Pare, kita yung dalawang ibon. <laughs> Ang bihira.
Bababa na ba?
Ay, oh, tara, tara. Let's go, let's go, let's go. Ito tayo. Yan. Uy, galing. Galing, galing, galing. Tayo. Oh my goodness. Yan. Ito yung mga gusto ko mga kainags, ano? Exciting, ano. Matibay naman tong ano natin, matibay itong tali natin eh. Yan. Bah, parang mapuputol ah. <laughs> Alalay lang, alalay, alalay.
Pakialam sa bangka mo.
Yan. Ayos, ayos.
Inaanod na.
Ah.
Yung na lang.
Alin?
Bangka ko.
Anong gagawin?
Kunin mo.
Saan?
Ayun.
Hindi, huwag kang mag-alala, makukuha natin yan. Yan.
Ihila muna ako.
Ayos, ayos. Ah, let's go, let's go, let's go.
Let's go, let's go, let's go. So hindi naman natin kailangan ng puwersa rito sa tali mga kainags. Ano, hindi siya yung puwersang puwersa talaga. Wala siyang pressure matindi. Kumbaga nakaalalay lang talaga yung ano. Nakaalalay lang talaga yung tali. Yan. Ah. Yan. So dito na tayo. Exciting ah. Doon tayo galing ah. <laughs> Exciting, exciting. Ano? Ano yan sa bangka ni Carlson? Bakit? O tara ka. Magpapalit muna ako. Mag-short, mag-ano muna ako. Magpapalit ako ng short mga kainags. Ano? Ayos, ayos. Nandito na tayo sa medyo may baba kaya malakas na yung loob natin. Ha? Nandiyan sa bag ko eh. Ah, ayos, ayos.
Panoorin ko na lang kayo.
Ha? <laughs> Bakit? Ha? <laughs> Malamig. <laughs> Ayos, ayos. Tara, tara, tara. Ah, yun yung masarap, yung malamig. Subukan natin kung kaya natin, ano.
Masarap ang ice cream.
Yun. Subukan natin. Pero hindi tayo papayag na hindi natin masubukan to. Yun. Down. Ayos. Jed.
Fire.
Pasuyo nga nung...
Bag mo?
Hindi, meron akong short dyan eh. Pakibuksan mo na lang please. Yan. Yung yan sa ano, nandyan. Ayos, ayos. Yan. Ayos, ayos. So yung bangka namin dito lang nakatali na. Thank you. Yan, nakatali na dyan. Hindi natatangayin ano. So magpapalit lang ako ng short mga kainags, sandali lang ah. So mga kainags, ano, ito yung nabili natin sa Canadian Tire na sinasabi natin no leaks. Hopefully no leaks.
Rolex yan?
Oo naman.
Oh, oh, kamukha mo na si Cesar Montano eh.
Lalangoy ka ba? Tamang bagay na bagay no. Pangmuro ami talaga no.
Walang uuwi hanggat walang nahuhuling kalbo.
Oh, pambihira. <laughs> So lulusong tayo dito mga kainags ano. Doon paikot. O tara tara, samahan nyo ako sandali lang ah. So yan, ito na mga kainags ano. Tara, magmuro ami na tayo. Lamig. Ang lamig. <laughs> Oh, pero ang sarap.
Yabang-yabang mga kanina.
<laughs>
<laughs> Yabang pa ng dive eh. Bumalik agad.
Hindi, yung tsinelas ko tanggalin ko. Lumulutang ba to?
Ay, wala. Yabang ng talon mo dun eh.
<laughs>
Oh. <laughs> Bumalik ka kaagad.
Yun, buti lumulutang yung tsinelas natin. Oh.
Ay, marami ito kayo.
Oh. Oh. Oh my goodness. Ah, pero nawawala yung lamig pag nandito na.
Hindi mo bag...
Oh. Oh. Ah. Ah. Pero ang sarap ah.
Grabe. Parang bumata ako ng mga 10 years eh.
Ah. Yan, punta tayo dito mga kainig sa ano, sa bangka. Kasi pagka meron tatalon, maganda kasi merong nakapwesto diyan. Just in case. Tsaka yung bangka ni Carson nandun. Para may mahawakan tayo. Pa. Yan o. Meron mga lumulusot doon sa ilalim ng manhole, ano, lagusan ng tubig. Dito tayo, dito sila tatalon sa mababa muna eh. Dito lang tayo. Ah. Oh. Yan. So yung nabili nating life vest sa ano, sa Canadian Tire ito mga kainags, ano. Effective, very effective, no. Nung nabili ko to $35 eh. Ngayon yata 50 na. Pero effective siya, oh. Lumulutang ako. Ano? Oh.
Sabi namin dun eh.
Yung tali. <laughs> Mamaya dito muna. Yung tali dapat lagay natin dito sa bangka mo.
Ah.
Yung isa, para pag may tumalon, meron tayong kakapitan yung tumalon.
Dito nga sana oh.
Di ba mga kainags, ano?
Ito rin oh.
Oh, kunin ko lang yung... Oh. Kunin ko lang ano ni Carson yung bangka niya. Eh. Oh, sarap.
Ah, lapit mo oh.
Oh. Yan. Ah! <laughs> Ano?
May tali oh.
Ayos, ayos. Tali muna natin to. Ano? Wow! Alright. Ano, Carson, ikaw naman. Ah. Alright.
When you hesitate, that's when you stop.
So yan mga kainags, ano? Tayo naman ang tatalon. So may mga nakakasabay tayo dito na tumatalon. Ang lalakas ng loob nila. Mga babae, mga tao, mga bata pa tong mga to eh. Pero kung tumalon, grabe. Pataas ng pataas yung talon nila. Tayo dito, nangangapa pa lang tayo, no? Dito, tatalon tayo dito. Diyos ko po, Panginoon. Yan, dyan tayo tatalon, no? Oh my God! Parang kinakabahan na ako. Pero hindi tayo papayag na sila lang ang tatalon. <laughs> Parang ayoko na, dito na lang tayo mga kainags, ano? Ay, Diyos ko po. Pero sila grabe. Ha? I'll think about it. <laughs> I'll think about it. <laughs> Oh my goodness. Diyos ko day. Tingnan nyo naman. Bahala na. Bahala na si Batman. <laughs> Oh, grabe. Oh, mukhang sila doon tatalon mga kainags, ano? Mas mataas yun, grabe. Mas mataas yan pag tumalon dito. Oh my God, tingnan natin sila. Tingnan natin, oh my God. Tayo di, kanina dito lang sila tumalon. Pataas ng pataas yung talon nila. <laughs> Grabe. Ako hindi ako makatalon dito, oh my God. Kasi ang taas mga kainags, ano, nakakatakot pero let's check it out. Ah. Yan, tingnan natin doon. <laughs> Ano? Carlson, ha? Parang nagbago na isip ko eh. <laughs> Grabe. So ito natin to. Tatalon to eh. Tingnan natin. Tatalon, lalakas ng loob ng mga to eh, no? Sanay na sanay itong mga to eh. Mga puti, ano? Tingnan natin ah. Oh my God. Oh my God. <laughs> Tingnan natin, tingnan natin. Tingnan natin. Yan, magkapatid to eh. Magkapatid tong dalawang to eh, no? Tingnan natin kung paano bumagsak. Bihira. Ah, Diyos ko, dahil lalakas ng loob ng mga to. Ako, parang gusto ko mas mababa pa ng konti ah. Abangan natin kung tatalon sila. Ito, tingnan natin. Tingnan natin. <laughs> Takot. Oh my God. <laughs> Ah. Yung mga tropa natin nandito na lang oh. Yung tropa natin, pati ako, yung inyong lingkod mga kainags, puro forma lang ano. <laughs> Puro salita. <laughs> Puro salita, hindi makatalon. Ang bihira. Ah, pero pag-iisipan ko muna mga kainags ano. Magko-concentrate muna ako, titingnan ko muna. Ayan oh. Oh my God. Ano? Ano? Talon tayo?
Hindi, dito muna ako.
Bakit?
Nakabahan ako eh.
<laughs> Pareho tayo. Pero panoorin natin sila. Di gonna jump in there. Tingnan natin. Panoorin natin mga kainags itong mga to, no? Oh my God. Ano? Kung ano? Ano tanong niyo?
Kung ano feeling? <laughs>
<laughs> Ba't sa akin mo tinatanong? Tanong mo na sa kanila.
Ay, yung boat ko. Ano yun? Kukunin mo ba yan?
Ha? Kaya mo na dyan. Pwede naman sumulong doon yan. Yung makukuha natin doon. Yung bangka ni Carlson, nandun, ni ano, Henry Boy nandoon eh.
Ano?
Yan. Pero gusto kong tumalon talaga, Carlson eh.
Ako rin eh.
Ha? Pag tumalon ako, tatalon ka.
Oo, pero abangan mo ako ah.
<laughs>
Ilagay mo yung boat ko dun para pagtalon ko, andyan yung boat ko.
Teka muna, kumukuha rin ako ng lakas eh. Ang bihira. Ah, oh my God. Ah, so yung paa ko mga kainags, ano ito? Itong isa ko napapansin nyo, iba yung kulay ano. Na-frozen na siya oh.
You can do it!
Yan oh, nag-iba na yung kulay.
You can do it!
Medyo namanhid na to, namanhid na sa sobrang lamig. Iba na yung pakiramdam oh. Pansin nyo, iba na yung kulay ano. Nawala na, parang hindi na dumadalo yung dugo. Parang nilamig na ako eh. So parang nilamig na ako mga kainags ano. Hindi na ako tatalon. <laughs> Narinig nyo dyan? Ay, hira. <laughs> Hindi na ako tatalon mga kainags. <laughs> Umurong. <laughs> Umurong. Yung mahaba umurong. <laughs> Hindi. Umurong. <laughs> Sumuko na. So mga kainags ano, ayoko. Masabi nila pagkaalanganin ka raw, wag mo nang ituloy kasi delikado. Pag hindi buo ang loob mo, wag mo nang ituloy dahil hindi maganda. Eh nagkataong bumaba ng humina na loob ko ngayon kaya hindi na ako tatalon mga kainags. <laughs> Bira. Kaya so pinag-iisipan niya rin mga kainags ano kung tatalon siya ano, yung babae. Siguro itong babae na to ng mga nasa 16 or 17 years old. Pinag-iisipan niya kung tatalon din siya dito. Nag-aalangan din sila kasi masyadong mataas to mga kainags ano. Medyo nakakatakot. Dito nga lang natatakot na ako eh. Doon pa. Nakakatakot. Pero pinag-iisipan nila, nagdadalawang isip din sila pero parang hindi sila mapakali. Parang ayaw nilang hindi umalis dito na hindi nila matitake yung challenge nila. Yun, so <laughs> nakatalon siya mula doon mga kainags, tumalon siya oh. <laughs> Ay, ito, itong isa. <laughs> So, ang galing oh. Taas niya tumalon oh. Grabe ang tapang nito. Tingnan natin, tatatasin kuya, yung kuya. Grabe ang tapang niya. Parang <laughs> gusto kong tumalon. Yan oh. Tingnan natin, tabangan natin. Pare, tumalon pare. Doon sa taas. Tapos tayo dito lang, hindi tayo makatalon. Nakakahiya naman. <laughs> Pare, wag nating ano, pabayaang naka... Yun. Oh my God! Hoy! Henry Boy! Is that you? Oh my God! Pare, si Henry Boy! Itinayo ang bandila natin. Pare, hindi tayo papayag. Ba, tatalon yung anak ni Henry. Tatalon yung anak ni Henry, oh. Oh my.
Naka ano, naka...
Si Henry Boy tumalon, oh. Henry Boy! Ang lupit mo talaga.
Hi! Dito ka, dito ka.
Oh my God.
Pare, hindi ako papayag. Pero teka muna. Konting tapang muna. Buwero muna. <laughs> Si Henry Boy pala yun, ano? Grabe, kumuha ng buwelo, no? Oh my God. Lupit ni Henry Boy. Konti lang, konting biyahe, konti lang. Konti.
Ay, nagtatalong ka.
Ha? Hindi, iipon muna ako ng lakas ng loob. <laughs> Ayan, tatalon yung anak ni Henry Boy, mga kainis. Ang tapang, oh.
Pre, makuha mo ba yung boat?
Tapang yung anak ni Henry Boy, oh. Ayan yung babae, mga. Pre, pag yung anak ni Henry Boy nakatalon at hindi tayo tumalon, patay tayo nito.
Ilapit mo yung boat sa kanya. Oo nga, nakakahiya tayo.
Yari tayo. <laughs> Hindi ko upload to. <laughs> Ano tayo? Ayun, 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 ayun.
Pre, lapit mo yung boat sa kanya.
May tatalon din doon, oh. <laughs> May tatalon din, mga kainags, ano. May mga nakasabay tayo rito. Tako.
Ay, wala siyang life vest. Kaya na yan.
Inaga. So yun, yung tali natin, ginagamit din nila. Malaking tulong yung tali na ginawa natin, mga kainags, ano. Mas madaling makaakyat. Ayan, so may mga yan, tatalon din yung mga yan, oh. Ayan, mga yan.
Ayun na.
Oh. Nako, tumalon anak ni Henry Boy. Ah! Teka! Ang lupit! Ibang klase! Oh my God! Ang lupit! Pare! Ano? Hindi tayo papayag. Aba! Hindi tayo papayag. Kahit man lang dito sa mababaw, tumalon tayo. Aba! Hindi ako papayag doon. Tatalon din ako doon, mga kainis. Doon ako tatalon. Doon tayo tumalon. Doon tayo tumalon. Hindi pwedeng hindi.
Dito lang ako, doon lang ako.
Ha? <laughs> Nah. Dapat diretso, ganun pa. Pa ganun, malalim, no? Okay. Tingnan natin to. Tatalon tong mga to, tingnan natin. Mga diver to, mga kainags, ano? Ayos, oh. Diver. Yan. <laughs> Ang lupit. Kaya nga, eh. Ah! Tagum! Oh my God. Ang lupit. Tapang. Tapang nito. Tapang. Tapos yun naman, yun naman, yun naman, yun naman. <laughs> Ayos, ayos, ayos. <laughs> Tara, tara. Doon tayo sa taas. Tingnan natin muna to. Tingnan muna natin to. May tatalon pa isa eh. To, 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 to. Tara, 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 tara. Tatalon tayo. Hindi pwedeng hindi. Sige Carson, talon. Dito ka. Tara, sige, talon ka na dyan. Kahit man lang dyan, makatalon ka. Sige na. <laughs> Yuhu! Pambihira, no? <laughs> Pambihira. Pambihira talaga, oh. Ah. Yan, subukan natin dito mga kainags mo. Pero gusto ko talagang tumalon eh, kala nakakatakot eh. Natatakot ako eh.
<laughs> Don't think about it. <laughs> That's what messed me up.
You don't think about it. You just close your eyes and say a prayer and you
You just...
Oh, it does look pretty shallow there, actually.
It's easy. Just pretend you're not jumping.
<laughs> Na?
And just jump. Or get someone to push you in. That works too.
Just give me a moment.
He's like, stop talking to me.
Don't pressure me.
I'm shaking here. <laughs>
Shaky watching. <laughs>
Okay, Allie.
There's a life jacket.
And a pool noodle. You got this, Dad.
Heard that from an 8-year-old. <laughs>
Too high for me.
I'm so scared this rope's gonna break.
Tatalo na tayo mga kainags, ano? Itayo natin ang ating bandila. Dito lang tayo. Oh, Carson, pakihawak.
Dito, dito, dito.
Yan.
Oh, sandali. Teka lang, di kaya eh.
Ah, hindi kaya. Alin hindi kaya?
Yan, yung sa'yo na yan. Huwag ka matakot.
Hindi, baka inaano kasi pagtalon ko, baka tumama yung paa ko sa ano eh.
Bumiti ka ng pag-ano, bumiti ka ng pag-ano.
Hindi na nakakatakot, baka mamaya malumpo tayo eh.
Nadaig ka pa nung kapatid mo.
Kaya nga eh. Hayaan mo na sila. Hindi naman masamang sabihin hindi kaya eh. <laughs> Hindi naman masamang, di ba?
Anong sa'yo mo sa anak ko?
Malupit pare. Malupit? Ikaw malupit ka rin.
Nandito pa siya sa cliff.
Grabe, tinalon nila ganun ano.
Lumayo ako para ko makita yung cliff.
Kaya nga, anak mo tapang eh. Hindi kasi nung bata rin ako mga kainis, ganyan din ako, matapang din ako nung araw eh. <laughs> Nung tumatalon tayo no, siyempre.
Ay, next, ready na ako.
Oh, sinabihan tayo, pinapagalitan anak ni Henry Boy, tatalo na tayo, tatalo na. Ah. Wait me.
5, 4,
4.
3, 2, 1, go!
2,
3, 2, 1, go!
Ah. Don't pressure me. <laughs> Ang bihira. Ang tapang ng anak ni Henry. Ang layo ako dito. Hindi pa rin ako makatalon-talon. Ang bihira naman.
Bilis, I'm right here.
<laughs>
Dali, ito yung ano, savior.
Oh my goodness.
Malamig lang talaga.
Ha? Parang hindi ako mubra rito ah. <laughs> Ay, hira.
Ikaw, kailan mo yan?
Ha?
Kailan mo?
Doon.
Doon siya tumalon eh.
Kaya mababa lang yan, no? Tingnan mo naman.
O dyan, hawakan mo dyan. Tatalon ako.
Papasukot ko sa inyo.
Tatalon ako. Pero ano, baka tumama, inisip ko baka tumama kasi pa ako sa ano eh. Malalim naman, di ba?
Lakas na.
Ganito na lang ako.
Okay na, may double naman kanina.
Kainags.
Ayan, o, ay. Tingnan mo to.
Ganito ko na lang.
Tingnan mo, gano'n lang kataas yan, oh.
Ang alin?
Ayun, kahit itong ano ko. Sa ano lang tingnan mo, taas yan.
Ah, dyan. O, sige, sige.
Pag ganito ko na lang.
Grabe.
Ay, ito pala eh, Jed.
O, sige. Ah! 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 Kaya ko to mga kainags, ano. Yan si Jed nandun. Bahala kayo sa akin, ha.
Baka matalunan mo yung bot.
Tatalon na ako.
Dali, taas ako konti. Dali lang.
Ha?
Hindi, tatlong tao lang yan. Apat.
Ako yung kinabahan, ako yung kinabahan.
Yung distansya? O, tatalon tayo.
Sa ano lang, promise, dito lang.
Kahit man lang dito sa malayo, kahit bronze lang, pwede na.
Ayan na, ayan na.
Ha? Bronze.
Bilang ka countdown para yung zero mo.
Pero malalim ha. Malalim siya ha. Hindi maano yung ano ko. Okay. Hindi ba mabasa buhok ko? Sigurado. 3, 2, 1.
Halika. Lapit ka dito.
Zero! Ay, naku, kalbo talaga, zero.
Different, different. Tapos bilang. Bibilang kami, okay? Different. Magsuklay ka muna bago ka mag-jump.
Ay, huwag ka magsalita dyan ha. Yabang-yabang mo.
Kaya. Pasin ko lang.
Ha?
Dito lang, okay ka na oh.
Ah, sige, sige, sige. Yung iba nga, lalim-lalim, tumalon eh. Tayo pa. O, sige, game, game. O, tabi ka niya muna, Carlson. Baka masagi mo yung pa ako.
Oh, gusto mo ako na muna.
Sige, mauna ka muna. Talon ka na muna.
Hindi, sige na.
Mauna ka na.
Hindi, ready ka na eh.
Hindi na, sige na. <laughs>
Jump lang, oh. Kaya tawa na naman ng bata, oh. Uy, nakakahiya.
Kung makapagsalita to, kala mo.
He said to go
Ah, sige, sige, sige.
Baka hindi na ako makalangoy pabalik eh.
Ha? Mag-text ka na muna sa asawa mo. <laughs> Sabi mo.
Mababa lang yan. Tatlong tao lang yan. Tatlong tao.
Yan, kahapon, kagabi pa natin sinasabing tatalon tayo dito eh. Hanggang ngayon, hindi tayo makatalon-talon.
Sabi niyo dito tayo kasi tatalo tayo sa...
Kaya nga, hindi tayo papayag na hindi tayo tatalon.
Teka, una mo ba? Hindi na ako.
Oh, okay.
Aray ko.
Ikaw kayo dalawa.
3, parang lalim ano. Kinakabahan kasi ako, baka <laughs> dami sinasabi, takot lang eh. <laughs>
Eh, bilang ka lang ano, simula 5, sabay talon.
Sige, kaya niya, Carlson. 3, 2, 1. Sige na, pag tumalon ka, bigyan natin $5. Para makakuha lang ako ng lakas ng loob. Sige na. O gawin ko $10. O gawin ko ng 20. O gawin ko ng 30. Tumalon ka lang. Pag tumalon ka, nakaahon ka ng buhay, saka ako tatalon. <laughs> Kakaya naman. Pare, huwag mo titigan yan. Walang mangyayari dyan kung di mo titignan mo lang. Tara na. Ayun, tingnan mo to.
Oh, game.
Oh, game.
5 seconds.
O, sige.
1, 2, 3, 4.
Ah! Woo! Ayos! Ano, malalim? Malalim? Ayos, ayos. Malalim? <laughs> Malalim, Carlson? Malalim? Uy, tingnan nyo, baka hindi nakapagsalita si Carlson. Oh, game, game, game. Lang pala eh. Ah! Pare, hinimatay ako dito.
Oo nga no, ay hindi pala naka-record.
Oh, hinimatay ako pare dito. Kita ba? Parang
Hindi, sumigaw ka lang.
hinimatay ako pare, napabagsak na ako. Oh my God. Ha?
Sumigaw ka lang.
Oh. <laughs> Ayun na, ayun na. Bah, ginanahan, ang bilis ah.
Lupit ah.
<laughs> Go Carlson, go! Go Carlson, go!
Sugat yung daliri ko dahil.
Pero pare, ang taas dun, grabe. Dito pa lang, umurong ng itlog ko eh.
Yun ang pambato natin.
Doon pa kaya.
Kasi nakatingin tayo doon. Kaya ako di ako tumingin eh.
Kaya nga eh.
Pero tingnan mo, tumingin ka dito. Ilang tao lang yan.